Fishing time, guys. Na siya, nanguha siya guno, guys. Oh, oh, see?
Bulinaw, bulinaw.
Linaw ba? Kauban sa guno. So marami na siya nakuha, guys. Nakaipon na siya. Yes. Ayan. Ayan o, kuha na siya, guys. Oh, see? Dami niyan. Meron siyang 100 piraso, ulam na. Dami niyan, ang kapal oh, yan oh. Yan, puro isda yan. Ayan oh. Dami. Dami niyan. Yan na, kuha na ulit. Ah. Na. Fish, fish, fish. Uy, nahulog. Nauntog yung isda. Kuha na naman, guys. Ah, kasi. Wah, yun na naman. Wah. Fresh na fresh.
Dilis.
So, delicious. Nakuha na naman. Oh, nice. Ah, see? Yan pa ba yung bibilin mo sa palengke?